Boss, alam mo ba kung bakit hindi ka makakuha ng kadate mo? Simple lang kasi hindi mo pa alam ang mga power moves pagdating sa game of dating. Kaya inilista ko dito ang dalawampung power moves na pwede mong simulan ngayon, mga diskarte na aalis sa pagkatorpe mo at magpapalabas ng confident side mo. Complete two with solid examples at syempre, mga practical tips kung paano mo ito sisimulan ngayon na ngayon din. Tara pre, tirahin na natin to! Number one, know your why at ang activity. Bro, simpleng diskarte pero astig to. Huwag ka lang basta mag-aaya para makita siya. Kailangan may purpose ka. Ang pag-aya ng aktibidad imbes na tao, nagpapagaan ng pressure sa inyong dalawa. Example, si Eric dati nagte-text lang ng, labas tayo, laging nire-reject. Pero nung sinubukan niyang maging specific, biglang nag-iba. Ang focus ay nasa aktibidad, kaya mas madaling mag-go. Ganito mo sisimulan. Imbes na, labas tayo, gawin mong, gusto ko lang sana itry yung bagong milk tea shop sa kanto. Ikaw ang una kong naisip dahil alam kong milk tea fan ka. Tiwala bro, ang specific plan ay nagpapakita ng leadership. Number two, practice the scenario. Hindi kailangan ng perfect line para mag-aya. Minsan sapat na yung alam mo kung paano sisimulan ng pag-aya. Ang pagkatorpe, pre, ay dahil sa fear of the unknown. Kapag i-rehearse mo ang opening line mo sa utak mo o sa salamin, aalisin mo ang kaba. Example, si Eric dati nauutal kapag mag-aaya. Pero nung i-rehearse niya ang linyang, "Hi pre, nakita ko yung I G story mo. Gusto ko sanang mag-try niyan. Available ka ba sa Saturday?" Naging natural ang dating niya. Ang pagre-rehearse ay nagdudulot ng muscle memory. Ganito mo gawin, pre. Praktisin mong basahin ang opening line mo sa harap ng salamin. Huwag kang mag-improvise muna. Ang katawan mo ang unang nagbibigay ng signal na confident ka. Number three, the walk-away option, rejection immunity. Oh bro, mahalaga to, pero small things, big impact. Ito ang power move para sa mental toughness mo. Kailangan handa ka na masabihan ng hindi. Kapag tanggap mo na hindi ka mamatay sa rejection, mas magiging light at hindi desperado ang dating mo. Example, si Eric dati nagdadrama kapag ni-reject. Nung sinubukan niyang mag-reply lang ng, "Ah, okay lang pre, bawi tayo next time. Salamat." Nagulat siya. Nagpakita ito ng maturity at respeto. Ganito mo sisimulan. Isabuhay mo na ang rejection ay normal. Huwag kang mag-demand ng reason. Kapag naghindi siya, ang reply mo lang, "Salamat." Number four, dress the part. Date Inviter Edition. Hindi dahil gusto mong maging macho, kundi dahil gusto mong maging energetic. Confidence is external at internal. Magbihis ng maayos bago ka mag-send ng message o tumawag. Ang external confidence ay nagta-translate sa mas matibay na delivery. Example, Si Eric, dati hindi nag-aayos bago mag-invite. Pero nung nag-effort siyang mag-ayos ng sarili bago mag-send ng voice note, biglang tumibay ang boses niya. Kapag feeling pogi ka, aangat ang boses mo. Ganito mo simulan. Mag-spray ng pabango, ayusin ang buhok. Hindi lang para sa date, kundi para sa sarili mo bago mag-send ng invite. Basta maging consistent ka lang. Ang consistency ang tunay na sexy. Number five, timing is key. The workaround. Bro, hindi lahat ng pagkakataon kailangan mong mag-aya. Huwag ka kailanman mag-aya sa peak hours ng stress o pagod. Mag-aya sa oras na relax siya, tulad ng Wednesday lunchtime para sa weekend plan. Example, si Eric, dati nag-aaya ng Friday night. Ngayon, nag-aaya siya ng, "Hey, may Sunday plan ka na ba? May gusto sana akong gawin na outdoor activity." Mas mataas ang chance na mag-say yes sa plan kapag hindi stress ang kausap mo. Ganito mo gawin. Mag-aya sa oras na alam mong nagpapahinga siya. Huwag sa Lunes ng umaga. Mas sexy sa babae ang lalaking nagpaplano. Number six. The hypothetical test. Soft launch. Walang mas nakaka-turn off kaysa lalaking walang direksyon. At walang mas nakaka-attract kaysa lalaking may plano. Ito ang paraan para sukatin kung open ba siyang lumabas sa yun ang hindi ka pa nagko-commit. Mag-throw lang ng casual scenario. Kapag positive ang response niya sa topic, may pre-approval ka na. Example, kunwari sabi mo, "Parang masarap mag-Korean barbecue ngayon. Ikaw, may go-to spot ka ba?" Kapag sinabi niyang, "Oh, meron sa Q C, solid." Ang reply mo, "Deal. Sa Q C tayo sa Friday, seven p m" Nagbigay siya ng idea, ikaw ang nag-finalize. Ganito mo simulan. Maglista ka ng maliliit na pwedeng pag-usapan na may kinalaman sa pwedeng date. Huwag mong biglain, dahan-dahan lang pero seryosohin mo. Number seven. Gamitin ang shared experience, the connector. Hindi mo kailangang mag-diet na parang model, pero dapat alam mong maging personal. Mag-refer sa isang bagay na pinag-usapan nyo o nakita nyo sa social media. Ang personal reference ay nagpaparamdam na siya ang espesyal na kasama. Example, nung sinabi ni Eric ang linyang, "Nabanggit mo dati na gusto mong panoorin yung Titanic three. Ngayon na yung chance. May matinee show sa Thursday, libre kita." Napansin niyang mas madali siyang sinagot. Nagpapakita ito na nakikinig ka sa kanya. Ganito mo simulan. Gamitin mo ang mga paborito niya para mag-aya. Consistency lang, bro. Consistent ka sa pag-alala, consistent ka sa pag-aya. Number eight. Be specific. The anti-wishy-washy move. Simple lang. Lalaki na decisive, barakan lalaki na hindi nakakalimutan.
Huwag magtanong ng generic na, "Gusto mo bang lumabas minsan?" Ang specific plan ay nagpapakita ng leadership. Ang lack of effort ay madaling i-reject. Example, si Eric dati, laging vague mag-aya. Pero nung sinubukan niya ang, "Tara, three p m sa greatest coffee shop sa B G C, treat ko na, okay ba sa'yo?" Naging madali ang sagot. Ang specific plan ay nag-aalis ng mental load sa kanya. Ganito mo simulan. Hanap ka ng specific na lugar at oras. Tandaan pre, kapag specific ka, lumalaki ang chance mong sagutin ka ng babae ng fifty percent. Number nine. The limited time offer. Pressure pero light lang. Yung hindi pilit, hindi scripted. Gumamit ng events na may deadline. Ang urgency ay nakakapagpabilis ng desisyon. Gawin mong parang exclusive opportunity ang date nyo. Example, si Eric nung ginamit niya ang "Next week lang daw open yung exhibit na yan. Sayang kung hindi natin makikita. Sunday one p m, wala na tayong ibang chance." Napilitan siyang magdesisyon agad. Ang fear of missing out ay isang powerful trigger. Ganito mo simulan. Huwag kang pilit maging serious alpha lagi. Gumamit ka ng fun events para mag-aya. Ayaw ng babae sa lalaking boring at walang sense of urgency. Number ten, use the power of because. Ang utak pre, mas nakaka-turn on kaysa A Bs. Magbigay ng light reason sa invite mo. Ang reason ay nagbibigay ng validity at nagpaparamdam sa kanya na siya ang perfect fit sa plan na yon. Example, si Eric nung nagaya siya gamit ang linya, "May gusto sana akong itry na samgyupsal resto at alam kong ikaw lang ang kasundo ko sa ganyan. Samahan mo ako next week." Naging hindi random ang invite niya. Ganito mo simulan. Start with a genuine reason kung bakit siya ang inaya mo. Hindi mo kailangang malalim, basta consistent. Alam mo ba pre, mas gusto ng babae ang lalaking may purpose sa bawat aksyon. Number eleven, the story reaction setup. Bro, hindi sexy yung twenty-four seven online. Ang babae na a-attract sa lalaking busy improving himself. Mag-reply sa Instagram story niya. Ito ang most natural way para mag-transition from online chat to actual date. Start with her current interest. Example, si Eric, binawasan ang scroll time. Nung sinubukan niyang mag-reply sa I G story, "Ang lutong, san yan pre? Next time, itry natin yung bago dito sa Timog, mas solid daw yon." Nag-flow ang conversation. Ito ang low-risk way para makakuha ng engagement. Ganito mo simulan. Gamitin mo ang socmed niya para makita ang interest niya. Mas naa-attract ang babae sa lalaking hindi madalas mag-post. May sense of mystery kasi. Number twelve.
Voice note invitation, the personal touch. Sleep sans energy, sans testosterone. Kapag kulang ka sa tulog, kulang ka rin sa drive. Imbes na text, mag-send ng voice note. Mas personal, mas maririnig niya ang excitement mo at mas may impact. Example, si Eric, laging puyat. Nung nagbago ng routine, sinubukan niyang mag-send ng V N. "Hey, may Friday night plan ako. Gusto ko sanang makita ka. May bago daw na live band sa Araneta. Game ka ba? Text me back, pre." Ang boses mo ay nagdadala ng mas mataas na confidence at personality. Ganito mo simulan. Practice mag-voice note. Huwag kang magmukhang haggard. Dapat laging fresh ang boses. Number thirteen, gamitin ang emojis ng matino. Ang eye contact, bro, weapon yan. Lalaking marunong tumingin ng diretso. Confident at honest. Gumamit ng emojis na nag invite pero dapat basahin ito ng casual. Ito ay nagpapasuggest ng activity ng hindi masyadong seryoso. Example, si Eric dati iwas tingin. Nung sinubukan niya ang linya, "Ano pre, noodle at beer? Sa akin na ang beer mo. Bukas, six p m" Naging mas fun ang dating. Ganito mo simulan. Praktisin mo araw-araw na mag-send ng fun invites. Simple pero powerful. Sa mata pa lang makikita mo na ang connection mo sa babae. Number fourteen, the quick follow-up rule. Bro, gusto ng babae ng lalaking marunong umintindi. Huwag mag-antay ng matagal para mag-follow up. Maging decisive at seryoso. Ang pag-antay ng matagal ay nagbibigay ng impression na hindi ka seryoso. Number fifteen, huwag mag-overtext. Yung hindi ka lang basta umaasa, ang independence, bro, major turn on. Ang pag-aaya ay dapat quick, direct at decisive. Huwag mo nang hintaying mabore siya bago mo ilabas ang invite. Ang mystery ay nagbibigay ng anticipation. Example, si Eric nagbenta ng street food habang nag-aaral. Nung nag-aya siya, ang text niya, "Hey, may new cafe ba dyan? Gusto ko sanang mag-work dyan sa Friday. Coffee tayo? Pwede ka ten a m? At huminto na siya sa pag-text. Ganito mo simulan. Hanap ka kahit side hustle. Hindi kailangang malaki, basta ikaw may gawa. Kailangan ngayon, pre, may diskarte ka. Diskarte lang yan, boss! Number sixteen, have a backup date time. Ang mystery, bro, part ng attraction. Kapag sinabi niyang hindi ako available sa Sabado, handa mo agad sabihin ang plan B. Nagpapakita ito na flexible ka at seryoso ka sa date. Example, si Eric dati laging yes sa lahat ng message. Nung sinubukan niya ito, kung sinabi niyang, "Ah, sorry, may meeting ako ng Friday," ang reply mo, "No problem, how about Saturday afternoon, four p m? Mas light ang traffic nun." Inalis niya ang barrier na wala siyang time. Ganito mo simulan.
Laging may plan B. Pag may gusto ka, ipakita mo subtly pero huwag mo ibigay lahat agad. Number seventeen. The confirmation line. Ang lalaking may standards, may respeto sa sarili. Kapag nag-oo siya, kailangan mo ng final statement para i-lock ang commitment at iwas back out. Ang paggamit ng definite words at excitement ay nagpaparamdam na may real commitment na nangyari. Example, si Eric dati kahit nilalait na siya, tahimik lang. Nung nag-o na ang babae, ang confirmation niya, "Awesome! Locked in na yan! Ako na bahala sa booking. Kita tayo sa Ortigas at two A M. Excited na ako." Ganito mo simulan. Practice saying no sa mga bagay na hindi makakatulong sa date mo. Huwag mo kailangang i-please lahat. Number eighteen. Keep it light kung ni-reject. Bro, masculine voice, yes, authority. Hindi mo kailangang maging baritone pero dapat kalmado ka magsalita. Kung sinabihan ka ng hindi o busy, mag-reply lang ng simple. Ang maturity mo sa rejection ang magiging reason niya para i-consider ka next time. Example, si Eric dati mabilis at mataas magsalita. Nung ni-reject siya, ang reply niya, "Oh, sayang. Pero okay lang, bawi tayo. Good luck sa hustle mo." Nagpakita siya ng respeto at hindi siya naging emosyonal. Ganito mo simulan. Bawasan mo ang anxiety at practice ka huminga bago magsalita. Number nineteen. End the conversation quickly after confirmation. Ang lalaking hindi bitter may peace. At ang peace, pre, sobrang attractive. Huwag na magchika patungkol sa date. Mag-iwan ng mystery. Hintayin mo na lang ang araw ng date. Ang mystery ay nagpapatagal ng interest niya. Example, si Eric, dati galit sa ex niya. Nung nag-oo ang date, ang final text niya, "Kita tayo doon, I have a surprise na lang, see you." At huminto na siya sa pag-text. Pinanatili nito ang anticipation. Ganito mo simulan. Bitawan mo yung galit. Hindi mo kailangang bumawi, kailangan mo lang umusad. Move on, boss, sa nakaraan. Start a new chapter in your life. Number twenty, the personal note, ultimate power move. Bro, walang mas nakaka-attract kaysa lalaking kontento sa sarili. Kung kachat mo siya, tawagan mo para sa final invite. Ito ang nagpapakita ng highest level ng effort at sincerity. Sa digital world, ang personal call ay nagbibigay ito ng weight sa invite mo. Example, si Eric dati laging naghahanap ng validation. Nung tinawagan niya ang date, ang sinabi niya, "Gustong gusto sana kitang ayain, kaya tinawagan na kita. Gusto mo bang lumabas tayo sa weekend?" Ganito mo simulan. Tingnan mo sarili mo sa salamin araw-araw at sabihin, "Hindi ko kailangang patunayan kahit kanino, basta tuloy lang ako." Bro, tandaan mo, sexual attraction starts with self-respect. Kapag ayos ang loob mo, kusa kang nagiging magnetic sa labas. Kaya kung gusto mong matutong maging solid, disente at kalmadong lalaki, dito ka sa Usapang Lalake. Pindutin mo yung subscribe button, At tulungan nating gisingin ang mga kalalakihan sa tunay na masculine energy. Astig sa labas, disiplinado sa loob. Ito ang Usapang Lalake.